Kayo mamurahan, ma'am. Kayo mamumura, ma'am. Sa amin.
Mumura ka.
Mamumura kayo sa amin.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with
Delay.
Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down.
So yun, good morning sa inyo. Let's go, tara, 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 let's go. Good morning sa inyo. So yun, umaga, late na kami nagising kasi kasi napuyat ng konti po.
Na-invite na kayo sa Astoria.
Okay na po, okay na po. Ah, salamat po. So yun nga, ah, late na kami nagising kasi late na rin kami nakauwi. Saka, ayun, ikot lang kami rito na pamilya ko. So, so far so good naman. Mainit, mamaya na rin siguro kami maliligo kasi tirik na tirik ng araw. Pero sila, oh, gusto magpatan, tingnan mo. Yan, sila. Sila yun. Pero kami, dito lang. Ikot lang. Malaki na pinagbago simula nung pumunta kami ulit dito. Since ano na yun, mi?
twenty seventeen.
twenty seventeen yung huling pumunta namin. Wala pa kaming anak nun. So, yun. Kasama namin yung baby namin. Alright. May ano lang ulit. Tips lang. Pwede kapag tutungtungin ko lang naman. Video mo.
Sige na, go.
So, yun nga. Kaya dun sabi ko kanina, ang dami nang pinagbago rito. Mas naging organized tsaka yung ano, meron na talaga ngayon, no, yung tinatawag na life, ano yun? Yung lifesaver ba tawag doon? Parang ganun.
Lifeguard.
Lifeguard, pakita mo dun, mi. Yan, no. Parang dati, parang walang ganyan. Pero ngayon, meron man pero mas marami na ngayon kumpara sa dati.
Ma'am, sir, bago sa mag-land tour, island hopping.
Oo.
Tapos na.
Yan. Tapos nga, medyo lumawak yung daanan dito. Compare before. Ayun, natin parang nag-extend, no? Pakita mo yung extend. Parang lang, ah. Kasi dati, tagal ko na kasi di nakabalik dito. twenty seventeen na. So, yun.
Seven years.
Seven years. Dami pinagbago. Mas gumanda.
Dati, wala siya pang anak. Ngayon,
Yan nga, tulad sabi ko dati wala pa. Ngayon, ang hirap, no? So, yung mga naka-experience ng dadalhin nila yung pati baby nila, talagang all salute sa inyo. Papunta pa lang dito, pag bitbit ng mga bagahe, kailangan talaga may kasama kayo. Pero, kung nakita nyo kahapon, ako talaga, parang ang Dora-Dora eh. Bitbit mo bag, may backpack ako, dalawang hawak. Tapos, yung baby, kailangan mo pong consider kasi na-stress tsaka pagod.
may malit.
So, mahirap. Pero syempre worth it pag nandito ka na. Lalo na kasama pamilya mo. So, super worth it. Diba?
Pag hindi kayo mamurahan, ma'am, kayo mamumura, ma'am. Sa amin.
It. Ang good nila sa visitor. That's why Boracay is. Ilan lang yan, ilan lang yan sila. Na-record mo ba yun?
Hindi.
Na-record mo ba? Kung narinig nyo na yung sinabi nung isa, nakaka, ano lang, nakaka-frustrate lang, nakapa-Pilipino mo, no? Ang sabi ba naman, uh, kung ano yung mura, tapos, pwede ka mumura kayo, mumurahin namin.
Kung hindi ka makakamura.
So, ang, ang ano, ah, ang ano naman ng, pero hindi lang, ilan lang yung mga yan. So, di na, mga ganun di na pinapansin. So, yun, no, kapwa Pilipino yan, ah. Kung gagawa ang,
Ay, di ba yan yung D'Mall na pinanganap?
ah, oo, D'Mall.
Okay.
Dito na kami sa D'Mall. Yan kasi yung pinaka, ano eh, kitaan ng mga tao rito, D'Mall. Dito na ako sa D'Mall, nasaan na kayo? So, siya yung talaga.
Yan yung D'Mall. Wait. Lalakihan ko.
Yan.
Yan.
Siya yung meet up ng mga tao talaga rito. Nasaan ka na dito sa Boracay? Sa D'Mall na ako. O, doon na yung pinakitaan talaga dati.
Tsaka station to ang D'Mall.
Tsaka yung station to yung D'Mall. So, yun.
Uma, apa,
So, nung nakaraan, yung two thousand, way back two thousand seventeen, yung nagtitipid kami dati kasi low budget. Then ngayon, ito na yung Andok's, oh. Yun. Yan, yun yung budget meal dito kung gusto mo makasurvive. Yan, dito sa loob ah, Andok's. Pero pag sa labas, marami rin naman. Maraming mas mura sa labas. Pero kung gusto mo dito ka lang dito kumain, para makasurvive ka dito sa Boracay, Andok's yung budget meal dito. So, ayan. Yan, solve ka na dyan. Ay, ito pa pala, Inasal. Yan, yan yun din yung mga nakasurvive sa amin dito noong two thousand seventeen. Inasal, yan. Yan, two thousand seventeen, dyan kami nagstay. Yan, the hotel, the Tides Hotel.
The Tides Hotel.
Yan, dyan kami two thousand seventeen nag-check-in.
Ngayon, saan na?
Doon na kami sa, ano, sa Carmela at Boracay. So, ayan, babalik na kami ron.
Bata sir, baka matamaan ng
Te, yung bag ko.
Okay.
Go.
Thank you. Wala na, wala na. Six lang ang score. <laughs> Uso, nakikiuso tayo. Ah, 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 ah. Yan siya, uso ngayon siya. Uso yan.
Daming tao.
Dami, mag-alas singko na eh. Tingin, oh, oh. Te, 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 te. Te, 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 te.
Dalawa kayo, ma'am. Yes.
Okay. Parang Enchanted Kingdom.
Breakfast access. Breakfast access. No stop, no meal.
Thank you. Parang Enchanted Kingdom lang ah. Napakainit pa.
Sunset. Yes. Thank you. Then, coffee area. Coffee area. Sugar, sugar.
Vlog na vlog na. Dapat nga nag-vlog tayo naglalakad kanina eh. Ang ilang araw na ba natin dito?
Fourth day.
Sa fourth day namin dito sa Boracay. So ayun nga, medyo maaga kami gumising kasi kapag dumarat, nagigising kami tanghali na eh. Kasi so inagahan namin ng konti kagabi yung wedding. So ngayon, inagahan namin ng konti para makapaglaro si baby. Saka hindi ganun kainit. So napakainit dito sa Boracay kapag nagising ka ng tanghali. Tsaka sayang yung morning, oh. Tingnan nyo naman, oh. Panay Pilipino nandito dito kasi pag tanghali, panay foreigner na eh. So dito tayo sa mga Pinay tayo. <laughs> Then yun, so maglalaro lang si baby dyan then. Mamaya magbe-breakfast kami, no. Yan, si baby, palaro-laro lang siya dyan. Yan, ah, naya lang naman namin siya mag uh, ubusin yung oras niya sa buhangin. Then kami dito, maya-maya magbe-breakfast na. So inagahan namin para sa ganon, makapaglaro si baby ng morning. Then kami kakain. After neto, kakain na kami. Yan. Kasi yung breakfast dyan sa La Carmera from seven A M to ah, six A M to nine A M ata. So yun. Mamaya mahaba pa naman ang oras. So lakad-lakad muna kami dito. Then mamaya kakain. Then enjoy the morning. Ayun, ang ganda, oh. Walang init. So yun lang. Wala ko kasi panay pakarga. So nakakapagod siya buong maghapon doon sa wedding. So ngayon, yun, yan na lang ulit.
Ah.
Ah. Kaya, kaya, kaya tumakbo. Parang lasing. Lasing ka? Kaya, Uh,
Okay, go.
uh, yun nga pala mga lods, uh, kapag ganitong kaumaga, from six A M to seven A M or eight to nine, makikita nyo dito sa Boracay panay Filipino. Doon yung mako-compare na early grind yung <laughs> mga Pilipino kasi alam naman nyo naman ang mga Pilipino, ayaw maitiman. Tapos mga pagdating ng mga around ten thirty to one pataas na yan, mga foreigner na yan kasi gusto nila magpatan. Yung Pilipino syempre sayang gluta, sayang yung Alvin Papaya, di ba? So yan, makikita mo yung differences talaga dito sa Boracay. Ang Pilipino sa umaga sila naliligo, di ba? Then ang mga foreigner, mga tanghali yan. So ganun yun. Ay, pakain na lang. Sunod ka, sunod ka muna.
Play na.
Oh, tara! Water! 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 Kasi yun, ganyan. Ganun yung napapanood dyan, Ched. Uh, hirap na hirap tumakbo. Bago. Ba't mo sa atin sa...
No.
Muna tas landscape.
Ayun na, landscape.
Ayan na lang.
Oh, nag-wave.
Look mama, look mama. Look mama. Look, wait mama oh. Mama. Mama.
Saan tayo? Kay kuya naka-pink.
Woo! Kaya yung cellphone siya, bitaw mo na.
So, sa snorkeling po natin, meron po tayong environmental fee doon na one hundred pesos per head. Pero may goggles po kami, yung goggles natin, free use na po, area lang yung babayaran natin. After po natin snorkeling, lunch po tayo at kawa. Okay? Tignan natin mamaya ang ibang area kung okay, kung hindi, snorkeling tayo ulit pangalawa.
Sa puntong ito mga lods, uh, medyo nagkaroon kami ng trouble dito sa bangka na sinakyan namin kasi medyo tumirik siya ng bahagya, no? <laughs> Natakot kami lahat dito kasi akala namin hindi na kami matutuloy. Pero ganun pa man, eh, natuloy na rin naman kami at nagawa naman ng paraan itong ginagamit naming bangka. So sa oras na rin to, uh, nalobat na rin yung camera ginamit natin. Ayan, uwi na nga kami ng Maynila. Tapos na munting kasayahan. Eh, Lucas, kulit. Lucas, tayo magpababa. Kas, kami Kas. Kas, say bye-bye na Boracay. Kas, Kas. Kas, bye-bye na. Bye-bye Boracay, bye-bye. Dito, dito. Look, oh, here. Here, look, oh. Bye-bye Boracay, bye-bye. Bye-bye Boracay. <laughs> Eh, yung uwing-uwi ka na. Tapos, makikita mo. <laughs> So sad. Tapos yung anak mo, kulit, ayun, oh. See you Manila later. Say hi muna ka, hi. Ambot. Oh, kunin mo. Kunin mo, Chi. Kunin mo, Chi. Puta. Talaga naman. Hindi mo ba siya kaya? Kaso usok, oh. Usok. Usok, usok kaso usok. Kaso
Paano yan? Pupunta pa kami ng Dubai. Hours. Eight hours ang Dubai.
Papi, hold, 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 gas, hold, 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 gas, hold. See? We're finally here. Wow.